Eh, bigyan tumama. Ewan ko, hindi na ako tumaya kasi eh.
Nay! Nay! Okay na po.
Okay, good day po sa inyo. So ngayon po gagawa po ako ng ano, uh, outlet. Bali pahabol po ito. So ang paggagamitan po ng outlet na ito ay ano, uh, Christmas light. So bali kung napapansin nyo, uh, pinturado na yan. Tapos na yung kanyang construction ng bahay. Kaya nga ito ipahabol na lang itong outlet na to. Kasi nga magdi-December kailangan nila ng saksakan ng Christmas light nila. So ang ginawa ko para hindi masira yung wall nila, ito ginarender ko na siya. Bali ibabaw lang, sinikap kong huwag masira yung kanyang pintura. So dadandahanin ko lang pagtitiktik yan, uh, maingat na pagtitiktik. At yung kaya ako dito naglagay ng outlet, kasi yung likod niyan, eh may ano dyan, meron dyan existing na switch para sa mga ilaw. So malapit lang yun sa kisame, kaya kaya-kaya ko palusutan ng isa pang linya para dito ko gagamitin sa outlet. Okay, umpisahan ko na yung pagtitiktik. So gagamitan ko itong ano, aking pantiktik na bilog na matulis. Tapos ang kailangan lang naman talaga rito ingatan yung wall na masira, tsaka yung pintura. Kasi pagka yan ay binigla nyo, baka umangat yung pintura. So wala tayong pang retouch dito para dun. Kasi nga uh, bali ito lang naman talaga yung trabaho ko ngayon. So kaya kailangan maging maingat lang talaga sa pagtitiktik. So yung panlinis ang gagamitin ko dito, yung aking lumang flat screw. Napakaganda nitong panlinis sa ano, sa ginagawa kong pagtitiktik. Para maging pulido at maging saktong-sakto lang yung aking ginawang ano, butas doon sa utility box. So kailangan saktong-sakto lang siya pag nilagay ko. Okay, saktong-sakto yung ating ginawang ano, uh, pagtitiktik, yung butas natin para doon sa utility box. Kung napapansin din po ninyo, talagang may butas na yan bago ko pa inilagay yung utility box. Uh, ang tagos yan eh doon nga sa kabila, meron siya rong ano, uh, existing na switch sa ilaw. So doon na ako papadaan ng ano ng isa pang linya para gamitin ko rito sa aking ano ay outlet na inilagay para doon sa kanilang gina, ano uh, Christmas light. Okay, tapos na tayo dito. So ano, wiring naman. Okay, bali dalawang wire lang muna yung ano, yung lulusot ko rito. Diretso yan, tagos yan dun sa kabilang outlet. Yan. So bali tugang yung aking ilalagay dito na ano, na outlet para doon sa Christmas light. So mahaba yung wire niya, pinutol ko. Tapos yung pinagputulan ko para hindi masayang, siya naman gagawin kong ano, uh, jumper doon sa asimbulin ko na ano na uh, outlet. Kaya mabilisan lang to. Tapos pag nasimbol ko na yung tugang na outlet, pipix ko na siya. Itotornilyo ko na, tapos doon naman ako gagawa ng koneksyon sa loob. Doon nga sa existing na switch para doon sa mga ilaw. So doon na ako magtatapping. Okay, uh, tapos ko na ikabit yung jumper niya. So yun namang ano, dalawang linya. So madali lang naman to, kaya isinare ko lang talagang itong video na to para kung halimbawa na maka-encounter kayo ng ganito, uh, sikapin lang ninyo na maging ano, maging hindi natin masira yung kanyang wall, yung pintura niya lalo na yun, para hindi na tayo masyadong maramihan ng gawain. So bali sa gantong mga pahabol na outlet, hindi ito maiwasan eh. Lalo na pagka ang customer mo ay nagtitipid. Uh, sa ating mga electrician, alam nyo naman yung per butas. Eh, pag minsan, maingat sila kasi tinitipid din nila yung kanilang uh, budget. So hindi maiwasan yan. Kaya talagang darating at darating na pag kinailangan na nila, tsaka nila maintindihan na, uy, kailangan pala ng ganito. Oh, so magpapa-install naman sila ngayon. Eh, ang problema, pinturado na, kaya para sa ating mga electrician, doble ingat tayo para hindi madagdagan yung ating gawain at maging mabilis.
Okay, dito na nga tayo sa loob. So ito na yung sinasabi sa inyong existing na uh, ano, uh, outlet, uh, switch doon sa mga ilaw. So tapatan lang yan. Yan yung pinaka mabilis na paraan para magkaroon tayo ng access sa supply ng kuryente. Uh, total, ang gagamitin lang namin nila ron eh, ano, niyang sa Christmas light. So napaka-safe na yun at kayang-kaya yan. Bali, magmula ron sa kisame, uh, nagpatakbo pa ako ng isa pang ano, linya. So bali doon ko tinap yun sa ilaw. Kasi nga yung isa rito kung existing sa switch na yon. So yun na yung line one natin. Tapos nagpatakbo na lang ako ng isa pa para dun sa line two na galing sa ilaw. So para makompleto yung ano, sirkito, yun na nga. Yung isa, uh, splice. Puro splice yan dito sa ano, sa kabilang ano, uh, switch. So pagkatapos natin maitap ito rito, uh, titestingin naman natin yung ano, kung tama yung sirkito na ginawa natin. Kung buo ba siya o kasi baka mamaya nagkamali tayo ng tapping. So hindi natin mapapagana yung ating ano, uh, Christmas light. So yun. Pagkatapos ito, titestingan natin siya.
Okay, ito na, titestingan na natin yung ginawa nating outlet. So, titestingin ko siya, paandarin ko itong aking grinder para makita rin nila. So, kung napapansin nyo, wala tayong ginalaw sa pintura ng wall, okay naman siya, naging malinis. So, parang wala tayong ano, parang hindi tayo nagtiktik. So, yun naman ang habol ko talaga rito sa video na to. Uh, maging malinis yung aking ginawa na pahabol. Okay? Okay, salamat po sa mga nanood.